Birthday yan. Bigla siyang umingay nung may camera.
Ganap na ganap siya, guys, oh. Thank you po.
Buenos dias, amigos de amigas. Welcome to our Zamboanga. Yes, we have event for today. And today is August nineteenth, Tuesday.
Day.
And a day in my life as a B S H M student. And we are here in the main campus. Yes, nasa main po tayo. At makikita nyo nga po dito ang iba't ibang gawa ng mga estudyante ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag.
Tayo. Wa. Te.
At ito nga po, naglalakad po ako dahil galing po kami.
Wag.
Bumili kaming lighter para pangsunog dito sa may dahil wala kaming glue, kaya nilighter na lang namin.
Baba. Blue stick. Guard.
At ilang minuto na nga lang po magsisimula na ang aming event.
At at ito
May mga iba pa rin mga nag-aayos.
para
Para bang kulang na kulang pa rin kami sa oras. Pero sa wakas, ito natapos din namin.
pero kaso
Kaso nga lang magsisimula na yung event. Nang bigla namin napansin, baliktad yung number ng radio. Kaya agad-agad naman itong inayos ng aking kaklase.
yun
At meron nga po dito mga nakadikit tungkol sa Zamboanga.
at tung at
At yung event nga din po pala na to ay
para sa ating mahal na dalubhasaan.
seventeenth anniversary na ito.
To
Kaya ang ibig sabihin ay seventeen years na itong naitatatag. At sa pa-event nga na ito, no, may iba't ibang mga tactics ang mga estudyante. May mga sumasayaw, yung iba naman ay nagpapalaro.
te
At bawat booth merong magsasalita.
at ta ng
Kumbaga siya yung magpre-present ng aming booth. At ayun nga po ang pagkakamali namin na hindi namin yun napaghandaan.
and
This time tinitikman na nga po ng judges yung hinanda nila pre.
yes pero
Pero bigla akong nagulat yung tinawag din nila. Dahil ako din talaga yung pinagsasalita.
dahil kaso dahil
So nga lang huli na sila nagsabi dahil nagka-problema sa magsasalita. Eh wala naman din ako ganong alam doon.
ta
Eh syempre ayoko din naman mapahiya.
eh
Kaya inayawan ko. Kaya pasensya na po.
talaga po
At ito na nga po, no, nasapitan na pala. Naglaro lang kami dito.
tayo to at
Sa yun, may nakuha na kaming stick. At bibigyan tayo na wallet. Tag-isa kami ng kasama ko. At binigyan din kami ng pita.
hala and
Gusto lang namin matry maglaro. And right now, ito na nga po, nagbabaklasan na kami. At hanggang dito na nga lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
God.
God bless. Bye-bye!